Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseo at pinag-usapan kung paano nila masisilo si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila sa kanya ang ilan sa kanilang mga alagad, kasama ang ilang tauhan ni Herodes. Sinabi nila, "Guro, nalalaman namin kayo'y tapat at itinuturo ninyo ng buong katotohanan ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao. Wala kayong pinangingimian sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa mga tao. Ano po ang palagay ninyo? Naaayon ba sa kautusan na bumuwis sa Cesar o hindi?" Ngunit batid ni Jesus ang kanilang masamang layon, kaya't sinabi niya, "Kayong mapag-imbabaw, bakit ibig niyo akong siluin? Akin na ang salaping pambuwis." At siya'y binigyan nila ng isang denaryo. "Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito?" Tanong ni Jesus. "Sa Cesar po," tugon nila. At sinabi niya sa kanila, "Kung gayon, ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar at sa Diyos ang sa Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang araw sa inyong mga bata. Tunay nga ang araw na ito ay mapagpala sapagkat makakarinig na naman tayo ng pagninilay. Tayo ngayon ay nasa ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Narinig natin sa ating pagbasa na sinubok ng mga Pariseo si Jesus. Sino ba yung mga Pariseo? Yung mga Pariseo, sila yung mga namamahala sa simbahan noong panahon ni Jesus. Tinanong nila si Jesus kung makatwiran ba na bumuwis sa Cesar. Gusto nilang subukan ang karunungan ng Panginoong Jesus, kaya naman sumagot si Jesus sa pamamagitan ng pagkuha niya ng barya at tinanong sila, sino ang nakaukit sa barya? Sumagot naman sila, sa Cesar. Kaya naman sinagot sila ni Jesus, ibigay kay Cesar ang nararapat kay Cesar at ibigay sa Diyos ang nararapat sa Diyos. Gayon din sa ating buhay, mga bata. Kaya nga tayo may mga batas kasi yun ang nararapat para sa kaayusan. Naranasan niyo na bang sumunod sa mga batas?
Marami tayong mga batas sa ating tahanan, sa ating paaralan, sa ating bansa. Ang mahalaga na kapag tayo ay sumusunod sa mga batas, ito ay buong puso at may katapatan. Dahil tandaan natin na nakikita lahat ng Diyos ang ating ginagawa, mabuti man o masama. Kaya nga, inaanyayahan tayo ni Jesus na gumawa ng mabuti sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagsunod sa batas. At dagdag pa ni Jesus na ibigay ang nararapat para sa ating kapwa. Kaya nga hindi maganda na tayo ay may lamangan sa isa't isa. Ipagpatuloy natin ang pagmamahalan upang lalong matuwa sa atin si Jesus at mapalapit tayo sa Kanya. Maraming salamat sa inyong pakikinig.